Tara na! Samahan ninyo ako sa isang paglalakbay patungo sa mga natatagong hiwaga ng kalawakan. Sa video na ito, ating tutuklasin ang mga kamanghamanghang sikreto ng uniberso. Ating hahanapin ang mga kasagutan sa mga tanong na pinag-iisipan maging ng mga dalubhasang siyentipiko. Kaya, simulan na natin ang nakakaaliw at puno ng kaalamang paglalakbay na ito patungo sa mundo ng mga kamanghamanghang hiwaga ng kalawakan. Naisip mo na ba kung paano nabuo ang mundo, ang mga bituin, ang mga planeta, at lahat ng ito? Mayroong nakakatuwang sagot ang mga siyentipiko sa tanong na ito, at ito ay ang Big Bang! Big Bang! Isang malaking pagsabog. Isipin mo na lang na noong unang panahon, lahat ng bagay, mga bituin, planeta, ikaw at ako ay nagsisiksikan sa isang maliit na tuldok. Ang tuldok na ito ay sobrang liit na hindi mo ito makikita. Pero sobrang init at bigat nito, parang isang bolang apoy na nakasiksik sa isang maliit na butil. Pagkatapos, biglang nagkaroon ng isang napakalaking pagsabog na tinatawag na Big Bang. Mula sa pagsabog na ito, nagsimula ang ating uniberso. Ang kaarawan ng uniberso. Maituturing natin ang Big Bang bilang kaarawan ng ating uniberso. Bago ang pagsabog na ito, wala pang uniberso, wala pang panahon, at wala pang espasyo. Pagkatapos lang ng Big Bang, nabuo ang lahat ng bagay. Matapos ang pagsabog, ang uniberso ay lumawak na parang isang lobo. Habang lumalaki ang lobo, ang mga marka sa ibabaw nito ay lumalayo sa isa't isa. Ganoon din ang nangyari pagkatapos ng Big Bang. Lumawak ang uniberso at lumayo ang mga kalawakan sa isa't isa. Sinasabi ng mga siyentipiko na lumalawak pa rin ang uniberso hanggang ngayon, mga bakas ng Big Bang. Iniisip mo siguro kung paano nalaman ng mga siyentipiko ang tungkol sa pangyayaring ito na nangyari napakaraming taon na ang nakalipas. Ang totoo, ang mga siyentipiko ay parang mga detective na naghahanap ng mga bakas sa uniberso. At nakahanap sila ng mga bakas tungkol sa Big Bang. Cosmic Microwave Background. Pagkatapos ng Big Bang, may natira pang espesyal na uri ng liwanag na tinatawag na Cosmic Microwave Background, C M B. Ang liwanag na ito ay laganap sa buong uniberso at maituturing natin itong malabong larawan ng uniberso noong ito ay bata pa. Redshift. Kapag pinagmamasdan ng mga siyentipiko ang mga malayong kalawakan, napapansin nila na ang liwanag na nagmumula sa kanila ay medyo mamula-mula. Nangyayari ito dahil ang mga kalawakan na ito ay lumalayo sa atin. Parang tunog ng busina ng sasakyan na lumalayo, humihina ang tunog nito. Ang redshift na ito ay isa ring patunay na totoo ang Big Bang Theory. Dami ng mga elemento. Ipinapaliwanag din ng Big Bang Theory kung gaano karami ang dapat na dami ng iba't ibang elemento sa uniberso. Nang sukatin ng mga siyentipiko ang dami ng mga elementong ito, eksakto itong tumugma sa hula ng Big Bang Theory.
Mga natitirang misteryo. Bagamat maraming ebidensya ang mga siyentipiko tungkol sa Big Bang, mayroon pa ring mga tanong na hindi pa nasasagot. Ano ang meron bago ang Big Bang? Ano ang dark matter at dark energy? Gaano kalaki ang uniberso? Ito ang ilan sa mga tanong na patuloy na hinahanapan ng sagot ng mga siyentipiko. Ang Big Bang ay isang malaking misteryo para sa atin, ngunit ito ang nag-udyok sa atin na matuto pa ng mga bagong bagay tungkol sa uniberso. Malay mo, baka ikaw na ang siyentipiko na makakasagot sa misteryong ito. Ang mga kababalaghan sa kalawakan. Nais mo rin bang malaman ang mga sikretong ito? Naisip mo na ba habang pinagmamasdan ang mga kumikislap na bituin sa gabi, ano pa kaya ang meron sa kalawakan? Ang kalawakan ay isang mahiwagang lugar na puno ng mga misteryo. Sa video na ito, ating tutuklasin ang ilan sa mga pinakamalaking sikreto ng kalawakan. Gaano kalaki ang uniberso? Alam mo ba na ang ating araw ay isang bituin din at ang ating mundo ay umiikot sa paligid ng bituin na iyon? Pero alam mo ba na mayroong bilyon-bilyong bituin na katulad ng ating araw na naninirahan sa iba't ibang kalawakan? At ang ating kalawakan, ang Milky Way, ay isa lamang sa bilyon-bilyong kalawakan na ito. Ang kalawakan ay sobrang laki na mahirap itong sukatin. Parang isang palaruan na walang hangganan. Patuloy pa ring pinag-aralan ng mga siyentipiko kung gaano kalaki ang uniberso at kung ano ang hugis nito. Lumalawak ba ito magpakailanman? O titigil din ito balang araw? Mga alien, tayo lang ba ang may buhay? Mayroon pa kayang ibang nilalang sa kalawakan bukod sa atin? May buhay kaya sa ibang planeta? Baka may mga alien na malalaki ang mata o mga berdeng nilalang o baka may planeta na puro robot ang nakatira. Patuloy na hinahanap ng mga siyentipiko ang sagot sa tanong na ito. Gumagamit sila ng teleskopyo para maghanap ng mga planeta na katulad ng Earth sa ibang mga bituin. Nagpapadala rin sila ng mga robot sa Mars para tingnan kung mayroong buhay doon noon. Sa ngayon, wala pa tayong nakikitang alien, pero malay natin, baka sa hinaharap ay magkita rin tayo. Black hole, ang mga halimaw ng kalawakan. Narinig mo na ba ang tungkol sa mga black hole? Ito ang mga halimaw sa kalawakan na lumalamon ng kahit anong bagay na mapalapit sa kanila, kahit ang liwanag. Ang lakas ng gravity nila ay napakalakas na walang makakatakas sa kanila. Marami pa tayong dapat malaman tungkol sa mga black hole. Pinag-aaralan ng mga siyentipiko kung ano ang nasa loob ng mga ito. Daanan kaya ito papunta sa ibang uniberso? O baka may iba pang sikreto na nakatago sa kanila? Oras? Isang palaisipan. Naisip mo na ba kung ano ang oras? Ginagamit natin ang oras para sukatin ang mga bagay, tulad ng kung gaano tayo katagal maglakbay papuntang paaralan o kung gaano katagal ang ating paboritong palabas sa T V. Pero ano nga ba talaga ang oras? Saan ito nagsisimula at saan ito natatapos? Patuloy na hinahanap ng mga siyentipiko ang sagot sa palaisipan na ito, ngunit wala pa ring tiyak na kasagutan. Kalawakan, isang mundo na puno ng misteryo. Ang kalawakan ay isang napakalawak at mahiwagang lugar.
Marami pa tayong dapat tuklasin dito. Patuloy na nakakahanap ang ating mga siyentipiko ng mga bagong bagay tulad ng mga kakaibang planeta, mga sumasabog na bituin at mga alon sa kalawakan. Sino ang nakakaalam kung ano pang mga kamanghamanghang bagay ang ating matutuklasan sa hinaharap? Kaya, lagi nating tingalain ang kalangitan at patuloy na matuto. Malay mo, baka ikaw na ang susunod makakatuklas ng isang malaking sikreto ng kalawakan. Oras, isang kahanga-hanga at mahiwagang palaisipan. Ang oras ay isang kakaibang bagay, hindi ba? Hindi natin ito nakikita, hindi natin ito nahahawakan, ngunit nararamdaman natin ito sa bawat sandali. Sinusukat natin ito gamit ang orasan, binibilang ang mga araw at buwan gamit ang kalendaryo. Ngunit naisip mo na ba kung ano talaga ang oras? Saan ito nagsimula? Matatapos ba ito? Direksyon ng oras. Bakit palaging pasulong? Ang oras ay parang isang palaso na laging pasulong ang direksyon. Maaari nating alalahanin ang nakaraan, ngunit hindi na natin ito mababago. Ito ang direksyon ng oras na tinatawag ng mga siyentipiko na arrow of time. Ito ang nagtutulak sa atin na sumulong. Ngunit naisip mo na ba kung bakit hindi bumalik ang oras? Isa itong malaking misteryo, hindi ba? Ang matalinong pag-isip ni Einstein at ang laro ng oras. May isang napapakatalinong siyentipiko na nagngangalang Albert Einstein. May mga kamanghamanghang bagay siyang sinabi tungkol sa oras. Sinabi niya na ang oras ay hindi pare-pareho para sa lahat. Kung ikaw ay tumatakbo ng napakabilis o malapit sa isang napakabigat na bagay, ang oras ay maaring bumagal ng kaunti para sa iyo. Parang isang mahiwagang orasan na pabago-bago ang bilis. Sinabi rin niya na ang oras at espasyo ay magkaugnay, tulad ng dalawang bahagi ng isang tela. Ito ang tinatawag na space-time. Ang telang ito ay maaring mabaluktot at mapalawak, tulad ng nangyayari kapag tumatalon tayo sa isang trampolin. Paglalakbay sa panahon. Totoo o katang-isip lamang? Sa mga pelikula, nakikita natin ang mga tao na sumasakay sa time machine at naglalakbay sa nakaraan o hinaharap. Mukhang nakakatuwa iyon, hindi ba? Ngunit posible ba ang paglalakbay sa oras sa totoong buhay? Naniniwala ang ilang siyentipiko na maaring posible ito, ngunit kakailanganin natin ng isang espesyal na makina na wala pa tayo sa ngayon. Sinasabi rin ng ilang siyentipiko na maaring hindi talaga magawa ang time machine dahil kung mababago natin ang nakaraan, paano kung aksidente nating mabago ang ating kinabukasan? Oras? Isang palaisipan na hindi pa rin lubusang nauunawaan. Bagamat hindi pa tayo nakakasakay sa time machine at nakakapaglakbay sa iba't ibang panahon, ang oras ay nananatiling isang napakagandang paksa. Ito ang humuhubog sa ating buhay, nag-uugnay sa atin sa ating nakaraan, at nagbibigay sa atin ng kapangyarihan na isipin ang ating kinabukasan. Kaya, sa susunod na tumingin ka sa orasan, tandaan na ang oras ay isang mahalagang regalo at ang bawat sandali ay nagdudulot ng bagong pakikipagsapalaran. Marami pa tayong dapat matutunan tungkol sa oras at patuloy na hinahanap ng mga siyentipiko ang mga sagot sa misteryong ito. Sino ang nakakaalam?
Baka balang araw, ikaw na ang tumulong sa paglutas ng misteryong ito at magbahagi ng mas maraming kamangha-manghang bagay tungkol sa oras. Gravity, ang hindi nakikitang puwersa na nagpapanatili sa atin sa lupa. Naisip mo na ba kung bakit hindi tayo lumulutang sa ere kapag tumatalon tayo? O bakit bumabagsak ang bola kapag itinapon natin ito pataas? Ang sagot ay isang puwersa na hindi natin nakikita, ngunit nararamdaman natin sa bawat sandali, ang gravity. Ang gravity ay isang hindi nakikitang puwersa na humihila sa lahat ng bagay patungo sa isa't isa. Kung mas malaki ang isang bagay, mas malakas ang hatak ng gravity nito. Kaya tayo ay nakadikit sa Earth dahil ang Earth ay napakalaki kumpara sa atin. Ngunit may gravity ka rin sa loob mo, sa iyong mga laruan, kahit na sa iyong maliit na daliri. Ang pagkakaiba lang ay ang iyong gravity ay napakahina kumpara sa gravity ng Earth. Ang pagbagsak ng mansanas at ang henyo ni Newton. Noong unang panahon, may isang napakatalinong siyentipiko na nagngangalang Isaac Newton. Isang araw, nakaupo siya sa ilalim ng puno ng mansanas nang biglang may nahulog na mansanas sa kanyang ulo. Pinag-isipan niya kung bakit bumabagsak ang mga bagay. Nag-isip siya ng nag-isip at sa wakas ay natuklasan niya ang mga batas ng gravity. Ipinaliwanag ni Newton na ang puwersang humihila sa mansanas pababa ay ang parehong puwersang nagpapanatili sa buwan na umiikot sa Earth at sa mga planeta na umiikot sa araw. Ang gravity ay parang isang superhero na tumutulong sa pagpapatakbo ng buong mundo. Ang mga kamangha-manghang epekto ng gravity. Dahil sa gravity, nakakalakad tayo sa lupa, nakakapaglaro, nakakapagbisikleta, at nakakasakay sa kotse. Kung wala ito, lahat tayo ay lulutang sa ere. Dahil din sa gravity, umiikot ang buwan sa ating Earth at mayroon tayong mga alon sa dagat. Ngunit ang gravity ay isa ring misteryo. Bagamat nararamdaman natin ang gravity sa lahat ng oras, hindi pa rin ito lubos na nauunawaan ng mga siyentipiko. Alam nila kung paano ito gumagana, ngunit hindi nila alam kung bakit ito nangyayari at kung paano ito nagsimula. Ang isa pang misteryo ay kung bakit napakahina ng gravity kumpara sa iba pang puwersa. Isipin mo, ang isang maliit na magnet ay kayang mag-angat ng isang clip habang ang buong Earth ay humihila dito pababa. Gravity sa kalawakan. Sa kalawakan, napakahina ng gravity, kaya ang mga bagay ay lumulutang. Kailangang itali ng mga astronaut ang kanilang sarili para hindi sila lumutang palayo habang natutulog. Gravity at ang ating kinabukasan. Patuloy na pinag-aralan ng mga siyentipiko ang gravity upang mas maunawaan ito. Marahil balang araw, makukuha na rin nila ang mga alon ng gravity na nilikha ng mga malalaking kaganapan sa kalawakan tulad ng pagbangga ng mga black hole. Kung mas maunawaan natin ang gravity, maaari tayong maglakbay sa mga malayong bituin at planeta. Kaya patuloy na matuto tungkol sa kamangha-manghang puwersang ito. At sino ang nakakaalam, baka ikaw na ang makagawa ng isang malaking pagtuklas.
Mga nakatagong daan sa kalawakan, ang misteryo ng extra dimensions. Naisip mo na ba kung mayroon pang ibang direksyon bukod sa taas, baba, kaliwa at kanan sa ating mundo? Mayroon kayang mga nakatagong daan na hindi pa natin alam? Iniisip ito ng mga siyentipiko at sa tingin nila ay maaring may iba pang mga dimensyon sa ating uniberso. Tinatawag itong extra dimensions at napaka-interesante at mahiwaga ng mga ito. Ang ating mundo. Tatlong dimensyon. Ang lahat ng bagay sa ating mundo ay may tatlong dimensyon: haba, lapad, at taas. Tulad ng isang kahon, mayroon itong haba, lapad, at taas. Maaari tayong gumalaw sa tatlong direksyon na ito, hindi ba? Oras, isa pang dimensyon. Ngunit may isa pang bagay na nakapaligid sa atin na tinatawag nating oras. Ang oras ay isa ring uri ng dimensyon na nagdadala sa atin pasulong. Tulad ng kahapon, ngayon, at bukas. Kaya, mayroon tayong kabuuang apat na dimensyon, tatlong nakikita, haba, lapad, taas, at isang hindi nakikita, oras. May iba pa kayang dimensyon? Iniisip ng ilang siyentipiko na maaring may iba pang mga dimensyon bukod sa apat na ito sa ating uniberso. Ang mga extra dimensions na ito ay napakaliit at nakabaluktot na hindi natin ito nakikita o nararamdaman. Parang mga nakatagong pahina sa isang libro na hindi pa natin nabubuksan. Ang teorya ng string at ang extra dimensions. Ang string theory, na isang uri ng siyentipikong ideya, ay nagsasabi na ang lahat ng bagay sa mundo ay gawa sa maliit na, na string na nag-vibrate. Ang mga string na ito ay nag-vibrate sa iba't ibang dimensyon. Maaring ang ilan sa mga dimensyong ito ay nakatago sa atin. Ang pagkakaroon ng extra dimensions ay makakatulong sa atin na maunawaan ang mga bagay tulad ng gravity. Maari rin itong magbigay sa atin ng ideya kung paano nagsimula ang uniberso. Maraming uniberso? Ang pagkakaroon ng extra dimensions ay maaari ring mangahulugan na mayroong maraming uniberso bukod sa atin. Ito ang tinatawag na multiverse. Isipin mo na lang na mayroong uniberso kung saan hindi kailanman nawala ang mga dinosaur o isang mundo kung saan mayroon kang alagang dragon. Maaring kakaiba itong pakinggan, ngunit pinag-iisipan ito ng mga siyentipiko. Nananatiling misteryo. Ang ideya ng extra dimensions at multiverse ay nananatiling isang misteryo. Wala pang nakikitang konkretong ebidensya ang mga siyentipiko tungkol sa mga ito. Ngunit patuloy silang nagsasaliksik, nagtitipon ng karagdagang impormasyon tungkol sa uniberso. Sino ang nakakaalam, baka balang araw ay malutas natin ang misteryong ito at matuklasan kung mayroon ngang ibang mundo bukod sa atin. Sa ngayon, hayaan nating lumipad ang ating mga imahinasyon at pag-isipan ang walang hanggan na uniberso. Ang misteryo ng quantum vacuum. Talaga bang walang laman ang walang laman? Naisip mo na ba ang isang kwarto na walang laman? Talagang walang-wala. Walang upuan, walang laruan, kahit isang butil ng alikabok. Isipin mo na ang kwartong iyon ay talagang walang laman at tahimik, hindi ba? Ngunit sa mundo ng quantum, hindi ito totoo.
Ang quantum vacuum o ang walang laman na espasyo ay hindi talaga walang laman. Sa katunayan, maraming nangyayari doon. Ano ang quantum vacuum? Ang quantum vacuum, sa wika ng mga siyentipiko, ay ang pinakawalang laman na espasyo na posible. Ito ang espasyo sa pagitan ng mga atomo at molekula, ang espasyo sa pagitan ng mga bituin at kalawakan. Ngunit, ang nakakagulat ay kahit na ito ay mukhang walang laman, ito ay puno ng enerhiya. Isipin nito na parang isang mapayapang lawa. Sa ibabaw, ang lawa ay mukhang kalmado, ngunit sa ilalim ng tubig, may mga maliliit na alon at paggalaw. Katulad nito, ang quantum vacuum ay puno ng maliliit na enerhiya na patuloy na nabubuo at nawawala. Ang enerhiyang ito ay parang maliliit na paputok na patuloy na sumasabog, ngunit hindi natin ito nakikita o naririnig. Virtual particles, ang mga multo ng vacuum. Tinatawag ng mga siyentipiko ang mga maliliit na pagsabog ng enerhiya na ito na virtual particles. Parang mga multo na lumilitaw sandali at pagkatapos ay nawawala. Hindi ito totoong mga particle na maaari nating hawakan o hawakan, ngunit mahalaga pa rin ang mga ito sa universo. Uncertainty Principle, ang laro ng taguan. Bakit kaya napakaaktibo ng quantum vacuum? Ito ay dahil sa isang kakaibang batas ng kalikasan na tinatawag na Uncertainty Principle. Ayon sa batas na ito, hindi natin maaring malaman ang lahat tungkol sa isang particle ng sabay-sabay. Maari nating malaman ang posisyon nito, kung saan ito naroroon, o ang enerhiya nito, kung gaano ito kabilis gumagalaw, ngunit hindi pareho. Ang kawalan ng katiyakang ito ay nangangahulugan na ang quantum vacuum ay palaging medyo hindi mahulaan. May mga pagbabago-bago sa enerhiya na nagiging sanhi ng mga virtual particle na lumitaw sandali at pagkatapos ay mawala. Parang laro ng taguan, kung saan ang mga particle ay patuloy na lumilitaw at nawawala bago pa man natin sila mahuli. Ang kahalagahan ng quantum vacuum, maaring iniisip mo kung bakit tayo dapat mag-alala tungkol sa hindi nakikita at kumukulong espasyong ito. Sa totoo lang, ang quantum vacuum ay may malaking epekto sa universo. Naniniwala ang mga siyentipiko na maaari itong maging responsable para sa ilan sa mga pinakamahiwagang fenomena tulad ng pagpapalawak ng universo at ang pag-ugali ng mga particle. Patuloy na pinag-aaralan ng mga siyentipiko ang quantum vacuum at lahat ng misteryo nito. Sa pamamagitan ng pag-aaral nito, maaari tayong gumawa ng mga bagong pagtuklas tungkol sa universo at marahil ay makabuo pa ng mga bagong technology. Parang isang nakatagong kayamanan na naghihintay na matuklasan. Kaya, sa susunod na makita mo ang walang laman na espasyo sa paligid mo, tandaan na hindi ito talaga walang laman. Ito ay isang masigla at pabago-bagong lugar na puno ng nakatagong enerhiya at mga misteryo. Ang quantum vacuum ay nagpaalala sa atin na ang universo ay puno ng mga kamanghamanghang bagay at kung titingnan mo ng mabuti, marami ka pang matutuklasan.
Naisip mo na ba kung may iba pang mundo bukod sa atin? Isang mundo kung saan maaari kang maging isang superhero o magkaroon ng mahiwagang lampara, parang kwentong pelikula, ngunit iniisip ng mga siyentipiko na maaring totoo ito. Ito ang tinatawag na multiverse o maraming uniberso. Isang uniberso, maraming mundo. Ang ating uniberso ay napakalawak na may bilyon-bilyong bituin at kalawakan. Ngunit, paano kung hindi lang ito ang uniberso, kundi marami pang iba na ibang-iba sa isa't isa? Isipin ang ating uniberso bilang isang malaking lobo. Ngayon, isipin na maraming lobo na lumulutang sa isang malaking silid. Ang bawat lobo ay isang hiwalay na uniberso na may iba't ibang batas at bagay. Sa isang uniberso, ang mga puno ay maaring kulay rosas. Sa isa pa, ang ulan ay maaring tsokolate. Iba't ibang uri ng multiverse. Iba't ibang paraan ang naisip ng mga siyentipiko tungkol sa multiverse. Naniniwala ang ilang siyentipiko na sa tuwing gumagawa tayo ng desisyon, nahahati ang uniberso sa dalawa. Sa isang bahagi, nangyayari ang ginawa nating desisyon. At sa kabilang bahagi, gumagawa tayo ng ibang desisyon. Halimbawa, kung kumain ka ng tinapay para sa almusal ngayong umaga, maaring sa ibang uniberso, kumain ka ng ibang bagay. Naniniwala rin ang ilang siyentipiko na ang mga black hole ay maaring mga portal sa ibang mga uniberso. At ang ilan ay nagsasabi na sa mundo ng maliliit na particle na tinatawag na quantum world, ang iba't ibang uniberso ay maaring umiral ng sabay-sabay. Nasaan ang mga ebidensya? Sa ngayon, ang multiverse ay isang ideya pa rin. Wala pang nakikitang matibay na ebidensya ang mga siyentipiko. Ngunit patuloy silang nagsasaliksik. Pinag-aaralan nila ang isang espesyal na uri ng liwanag na natitira mula sa simula ng uniberso na tinatawag na cosmic microwave background. Tinitingnan din nila kung ano ang mangyayari kapag nagbanggaan ang iba't ibang uniberso. Bakit mahalaga ito? Maaring iniisip mo kung ano ang magiging epekto kung matuklasan natin ang multiverse. Sa totoo lang, kung totoo ang multiverse, maaari nitong baguhin ang paraan ng ating pag-iisip. Maaari nitong ipakita sa atin kung gaano kakaiba ang ating mundo at kung gaano karaming posibilidad ang naghihintay sa atin. Maaari rin itong makatulong sa atin na maunawaan ang mga batas ng uniberso, tulad ng kung bakit napakalakas ng gravity o bakit palaging pasulong ang oras. Ang mga sagot sa mga tanong na ito ay maaring iba sa ibang uniberso. Bagamat ang multiverse ay isang misteryo pa rin, ito ay isang ideya na kapanapanabik para sa mga siyentipiko at nag-udyok sa kanila na tumuklas ng mga bagong bagay. Sino ang nakakaalam? Baka balang araw ay malutas natin ang misteryong ito at matuklasan kung mayroon ngang ibang mundo bukod sa atin. Wow! Ang saya ng paglalakbay natin sa mundo ng mga kamanghamanghang hiwaga ng kalawakan. Ang dami nating natutunan. Ngunit simula pa lamang ito. Marami pang nakatagong misteryo sa uniberso na naghihintay na matuklasan. Handa na ba kayo para sa susunod na bahagi ng ating kapanapanabik na paglalakbay?
Marami pa tayong tutuklasin na mga nakakatuwang misteryo sa susunod. Disclaimer, bilang isang Amazon Associate at Affiliate, kumikita ako mula sa mga kwalipikadong pagbili ng walang karagdagang gastos sa iyo. Gusto mo bang gumawa ng mga video na tulad nito? Gawing mga nakamamanghang video ang iyong teksto sa ilang segundo. Kumuha ng libreng A I at i-unlock ang iyong pagkamalikhain. Mas maganda pa ang magagawa mo kaysa sa akin. Walang kinakailangang editor. Tingnan ang link sa paglalarawan ng video sa ibaba. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel dahil ipapalabas na namin ang bahagi two ng mga hiwaga ng uniberso.